So ayan, isang napakagandang morning sa inyong lahat mga ka-P J. Good morning dito sa Pilipinas, no? <laughs> Ang oras natin ay alas sais treinta y dos. Hindi ko lang alam kung anong oras na ngayon sa uh, ibang bansa kasi marami na rin nanonood sa atin na mga O F W natin, no? So basta't magandang araw sa inyong lahat. Mag-ingat po tayo. Mm-mm. Bago tayo uh, magsimula sa ating mga kanya-kanyang hanap buhay ay magdasal muna tayo. Alright? So kakahatid ko nga lang pala dyan sa Terminal three, no? At yun na nga, pagkagaling natin ng Terminal three, diretso na tayo patungong Makati. Gawa ng doon na muna tayo mag-almusal ngayon. At ilang araw na hindi na tayo nakakain kila Ate Leslie. <laughs> Kaya ngayon, doon na muna tayo kumain, baka magtampo na sa atin. Alam nyo naman yun na pag isang araw lang na hindi tayo nakakain sa kanya, uh, nagtatanong ka agad, eh, may iba ka na siguro kinakainan. Uh, sabi ko siyempre, kung saan aabutan ng tanghalian o almusal, na doon na muna kasi siyempre, ang Grab kasi kung saan saan siya napapadpad. Minsan nasa Cubao tayo, minsan nasa Laguna. Kaya kahapon, nakapag-almusal tayo doon sa Laguna, sa sa may ano, no? Santa Rosa, no? Eh wala, gutom na eh. So ngayon nga pala ay uh, maaga ulit tayo lumabas, siyempre. Hindi pa pwedeng uh, tanghali na lalabas. Oo. Nanginginig kagad yung katamaran ng ating kamay kapag uh, tanghali na. Uh, lumabas tayo kanina, eksaktong alas tres lang ng madaling araw, no? At ang earnings natin ngayon ay one thousand eight hundred eleven at naka-siyam na bookings. Alright? So medyo maganda, maganda-ganda naman, di ba? Pwede na yan, pwede na yan. Eh, wala pang alas siyete, oh. six forty-one pa lang ng umaga. So dahil dyan, ah, magkakape na muna tayo kasama na yung almusal. Tapos magpakarwas dahil ah, halata ng madumi ang ating sasakyan. <laughs> Ilang araw na tayong hindi nagpakarwas, puro pagpag lang, nag-init eh. Hindi umuulan eh.
Kaya hindi dumihin yung sasakyan. Kunting pagpagpagpag lang yan. Pagpag yung mga mating, punas-punas, o di ba? Tipid. <laughs> Pagka tagulan naman, doon naman bumabawi. Minsan, araw-araw tayo nagpapakarwas, di ba? Pagka uh, panahon ng tagulan. Eh ngayon naman, eh, walang ulan. Alright? So, kumusta nga pala kayo mga ka-P J? Kumusta yung inyong mga biyahe, no? Alam ko, maganda naman yan dahil siyempre, lagi kayo nakasubaybay sa akin. So, ibig sabihin lang yan, naiengganyo din kayo na bumiyahe, ng bumiyahe, di ba? <laughs> Kasi kung wala kayong ganang bumiyahe, hindi rin kayo manonood sa akin, di ba? Kasi yung biyahe ko, nakakapagod. <laughs> Haba ng oras, di ba? Kaya kung hindi nyo hilig ang pagbibiyahe at wala kayong interest pa bumiyahe na katulad nito, hindi talaga kayo manonood. Pero dahil nanonood kayo, nandyan kayo palagi, sinusubaybayan nyo ang bawat biyahe ko, ay sigurado yun din ang ginagawa nyo. Sigurado ako dyan. <laughs> Ay, nako. Ganon din ako eh. Ah, uh, naiinganyo akong bumiyahe ng bumiyahe. Nahihiya ako pag di ako bumiyahe. <laughs> Siyempre, iniisip ko na kaagad, ano kayang i-upload ko bukas? Eh, inaabangan yung mga upload ko sa araw-araw. Maraming nag-aabang. Kitang kita ko eh, pag-upload pa lang, dami na kaagad views, no? Um, although hindi pa ganun karami, siyempre. Pero kahit pa paano, unti-unti siyang dumadami, nararamdaman ko at nakikita ko mismo. Kitang-kita ko talaga yung unti-unti nating pagdami. Siyempre dati may ilan lang tayo, isang libo, ganyan. Ngayon, malapit na tayo mag eighteen thousand subscribers. Woo! Thank you, Lord. Pangarap ko lang kahit <laughs> pangarap ko kahit umabot man lang ng ano, one hundred thousand, sobrang saya ko na noon. <laughs> Ang layo pa. <laughs> Malay natin, di ba? Mayroon bang maengganyo, no? Maraming uh, matutuwa sa atin. Eh, natin masasabi yan, di ba? Pero salamat talaga sa inyo mga ka-P J. Kayo ang dahilan kung bakit din ako, ako talaga nagsisipag. Paulit-ulit kong ipagpapasalamat sa inyo yan. Hmm. Kung hindi dahil sa inyo, wala rin ako dito ngayon, no? Hindi ako magsisipag ng ganito, siguro. Oh, hindi naman sa hindi magsisipag. Kumbaga mas mas lalo akong sumisipag eh. Habang uh, nandyan kayo eh. Lalo pag nakakabasa ako, Ka-P J, ang tagal mo na walang upload. Kagaya nung nakaraan may nag-comment. <laughs> <laughs> Nahihiya ako. Tinatablan ako eh, mga ganun eh. Uh, <laughs> kasi nga coding, tapos kinabukasan, uh, hindi tayo nakabiyahe dahil may nilakad tayo na importante. Kaya yun, sabi ng isang subscriber natin na solid, eh, ang tagal ko na raw walang upload. Eh, dalawang araw pa lang naman. <laughs> Sige na sir, sisikapin natin yan sir, kasi talagang uh, nararamdaman ko na, na, na nasisiyahan din kayo kapag may upload ako araw-araw. Kaya naman siyempre, sino ba ako para sayangin yon yung mga ano na yan, pagkakataon na yan na mayroong nag-aabang sa akin sa araw-araw. Napakaswerte ko, di ba? Sinandyan kayo. Yung iba nga naghahanap ng viewers, di ba? Eh ako, nararamdaman ko talagang may nag-aabang sa araw-araw. Kaya salamat talaga ulit sa inyo. So malapit na tayo dito kila ano, Ate Leslie. So unahin ko na munang mag-almusal, tapos pakarwas. Alright, tara, let's go mga ka-P J. So ayan, pakarwas muna tayo mga ka-P J. Uh, ano? Ako lang nagpakarwas, oh. Marumi na yan sa sasakyan eh. So kakakain lang natin ng almusal kila Ate Leslie, no? At uh, yun nga, naikwento ni Ate Leslie na may, may mga pumunta doon, naghanap daw sa akin. Maraming salamat sa mga effort nyo. Pumunta doon at para lang makita ko. <laughs> At makakain kila Ate Leslie. Simpleng kainan pero pangmasa. Mm. Alright, so eh, isang araw magkakasabay din tayo dyan kumain. Uh, ilang araw kasi ako hindi nakapunta sa kanila eh. Mga dalawang araw yata, tatlo. Eh, lagi ako nasa Cubao eh. Tapos kahapon naman sa Cabuyao ako nag-almusal. Okay. So maraming salamat nga pala mga ka-P J sa mga nagpunta. So, basta dyan lang kayo parada mga ka-P J. Pag wala maparadahan dyan sa labas, doon lang kayo pumarada sa simbahan. Hmm. Biniling ko na yung kay Idol, ano, yung guardian na pang-araw. Sabi ko, tropa natin yan. Pag may naghanap sa akin yan, tropa natin yan. <laughs> Pagkatapos nyo kumain kay Ate Leslie, pwede kayo magpahinga dyan. Uh, abutan nyo lang kahit twenty yung si Kuya para ano. Uh, tulong na lang natin sa kanya. Okay? So ayan mga ka-P J, update tayo. Ang oras natin ay alas dose disinuwebe na. At ang earnings natin ngayon ay three thousand seven hundred forty. At naka twenty na bookings, no? At nandito na tayo sa Makati. Ayun yung landmark, no? Ayun, no? Landmark Makati. Okay. So ano pang gagawin mga ka-P J? Alas dose disinuwebe na. Ah, three seven na muna. three seven, it means uh, kakain na. Alright. So tara na. Kakanan na tayo dyan sa Makati Avenue. Sabay pa kaliwa doon sa Ayala.
Tara! Let's go mga ka-P J! Bakbak tayo ulit mamaya, kaya kailangan makarami tayo ngayon. Kulang-kulang ano na eh, three seven na tayo eh. Kulang-kulang three eight na eh, no? So saglit na lang yan. Papalo tayo nito ng anim na libo pag hindi tayo nagkaroon ng aberya. Alright? Let's go! So sa mga na nagtatanong kung paano gawing uh, manual or gusto mong naka-auto accept ka, ganito lang gagawin nyo, pipindutin nyo lang itong profile nyo. Profile natin, oh, four point nine five na lang tayo. May meron ng dalawang nag, ano sa atin, nag-rate sa atin, isang one star at saka isang four star. <laughs> Yung one star, gigil na gigil, di ko alam kung sino yun eh. Lahat naman pinakasamahan natin eh. Pero bakit ganun? <laughs> Ang hirap nilang pasayahin yung ating mga pasahero. Okay. So ito lang, pindutin nyo lang itong profile nyo, ganyan, oh. Pak. Tapos pindutin nyo ito ulit yung settings. Yan oh, settings ito oh. Yan, settings. Tapos ayan oh. Hmm. Auto accept. Naka auto accept kasi ako eh. So pindutin mo lang yan. Yan, naka manual na yan. Hindi na yan naka auto accept. Right? Yan, doon yan para sa mga bago. Kung ayaw mo nang mapasukan ka ng outside N C R, dito lang pipindutin mo ito, itong service type. Ayan. Pindutin mo lang yan, tapos tayo, no, tanggalin mo yan kung ayaw mo mga naka-outside N C R na yan. Buksan mo lang yung mga ito, standard. Kung six-seater ka naman, buksan mo lang yung standard na yan, tsaka yung six-seater. Ito yun, naka-off yung saver ko eh. Kung gusto mong i-on yung saver mo, matumal para sa booking, ano, on mo lang yan. May mga nagbubook dyan. Ganyan lang. Kung ayaw mo nang pasukan ka ng ano, outside N C R. Gusto mo, dito ka lang sa Kamaynilaan. Kasi takot ka sa malayo, di ba? Kasi papasukan ka dyan ng Rizal, Bulacan, yung mga outside N C R rin eh, Cavite. Alright, so ganun lang kadali. Okay, kapag isa lang yung gamit nyo na cellphone, kunwari may booking na kayo, eh na traffic naman, sobrang traffic, pwede kayong umalis sa Grab, no? Pwede kayong, kung isa lang yung cellphone na gamit nyo, no? Pwede kayong pumunta sa mga YouTube. Yan, manonood kayo ng YouTube, ganyan-ganyan, di ba? O kaya Facebook, pwede kayo mag-Facebook, ganyan-ganyan. Ngayon, kapag kasi hindi nyo kabisado yung daan, pwede nyo ibalik ulit doon sa Grab. O, balik nyo lang ulit dyan sa Grab, ganyan lang. Kasi baka akalain nyo hindi pwede manood ng mga YouTube, ka pwede mag-Facebook kapag na, na, may booking ka, pwede. Hmm. Pwede po yan. Tapos meron din ako nga nababasa na pagbaba daw ng pasahero, paano daw nila i-waze. Kung halimbawa kasi hindi nila alam yung palabas sa subdivision o saan man silang lugar nakapaghatid, hindi nila alam palabas. So pwede rin yun. Alis lang kayo dyan sa apps ng Grab, di ba? Kung ayaw nyo mag-sit di, alis lang kayo dyan. Load kayo ng Waze. Ito, oh.
Pwede rin Google, pwede rin pero mas madali, Waze. Oh, Waze na. Waze nyo lang. Ito, Waze. Naka-download na, di ba? Pindutin nyo lang yan. Tapos yung app nyo na yon sa Grab, naka-on pa rin yun, di ba? Tapos, yan, saan ka pupunta? Ganun lang. Type nyo lang kung saan kayo pupunta. Kasi meron akong nabasa niyan eh, na paano daw yun pag uh, nakapaghatid siya sa isang lugar, kasi hindi niya alam pabalik, eh paano daw mag-Waze. Ganun lang. Alis ka muna dyan sa apps ng Grab. Kahit naka-online pa yan, no? Wala pang pumapasok na booking. Punta ka lang sa Waze. Tapos type mo yung kung saan ka pupunta para makalabas ka. Halimbawa, nasa Marikina ka, hindi mo kabisado dyan. Oo. Di Waze mo lang papuntang Cubao o papuntang Makati ulit, di ba? Doon, magro-rolling ka papunta doon, susundan mo lang yung Waze. Habang naka-online ka sa Grab. Tapos, along the way, habang binabaybay mo yan, dahan-dahan, may papasok sa'yo dyan na booking. Alright! Sana nasagot ko ang matagal na ang katanungan na yun. Lagi ko nakakalimutan kasi. <laughs> Okay! Grabe ano. Sa kabila ng ating paalala, sa ating mga kaibigan, followers, subscribers, no? Uh, sa, sa, sa mga mismong kaibigan talaga, no? Paalala natin na kung hanggat maaari, papilitin na wag nang maghulog boundary. Uh, mag-ipon, magtiis, magtiyaga, para balang araw makakuha ng sarili, di ba? Hindi mo kailangan makiki-boundary, hindi mo kailangan maghulog boundary para magkaroon ka ng sarili mo sasakyan, di ba? Pero sa lahat ng yan, nagkaroon pa tayo ng part one, part two niyan, di ba? Pero hindi napipigilan na marami sa ating mga subscribers na kumuha talaga ng hulog boundary. <laughs> Kumuha talaga sila ng hulog boundary. Nalalaman ko dahil pumupunta sila doon kay Ate Leslie. Talagang gusto nila ako makausap, ma makita man lang, di ba? Nakakatuwa, no? Para makausap, makita nila ako. At nga minsan naikwento doon sa guard doon sa La Paz Church na nagkaroon pa sila ng oras na makapagkwentuhan. Uh, na yun daw, uh, inspirasyon daw ako. Kaya daw sila kumuha ng hulog boundary. Kaya ko nalalaman na maraming kumuha ng hulog boundary na naimpluwensyahan ko. <laughs> Di ba? Uh, unang-una, dalawa nagiging reaction ko talaga dyan. Una, masaya. Pangalawa, malungkot. Unahin natin yung masaya. Masaya ako kasi makaganti na ako. <laughs> Makaganti na ako sa hirap ng pinagdaanan ko. <laughs> Yung hindi ka na umuwi ng bahay, oh, di ba? Para lang uh, mas maganda ang kita, no? Makaipon para pang maintenance, ma ma-provide mo lahat 'yan, di ba? <laughs> Ah, kumbaga mas marami tayong oras sa sa lansangan, sa kalye para mamasada kaysa pamilya. Totoo yan. <laughs> Kaya salamat. Masaya ako kasi nakaganti na rin ako sa wakas. <laughs> Joke lang. Masaya ako kasi sa kabila ng hirap ng pinagdaanan ko, kinuwento ko na nga sa inyo lahat-lahat, di ba? Halos wala akong tinago, no? Sinare ko sa inyo lahat yan. Pero ayan kayo. Para pang lalo lumakas ang loob ninyo. Talagang kumuha talaga kayo ng hulog boundary, no? Kaya happy ako kasi siguro bago nyo ginawa yan, pinanood nyo lahat ng mga videos ko. Nakakuha kayo ng idea, matapang kayo, no? Parang uh, para sa inyo, kaya ko to. Yun ang iniisip ko ngayon eh. Kaya ko to, kaya nga ni Ka P J, nagawa nga niya eh, oh. Walong buwan na lang, matatapos ko na to, no? Uh, kulang-kulang ano na, dahil ano na ngayon eh, no? Adjust na bukas, so halos pitong buwan at kalahati na lang, di ba? Matatapos ko na itong sasakyan. Sana nga malampasan ko to at matapos ko talaga to, di ba? Kasi ito talagang pinaka masaya sa nangyari sa akin, di ba? Although hindi ko naman first time na nagkaroon ng sasakyan. Nagkaroon na rin ako dati. Mga motor. Ito kasi pinaghirapan ko talaga, di ba? Yung hirap at pagod, puyat, lahat na. Kaya masasabi ko nga, mas malaki yung ginugol ko dito sa pagbibiyahe kumpara sa makasama yung pamilya ko eh. Eh siyempre ginusto ko to eh, no? Kaya happy ako kasi dahil dyan, alam ko sobrang na-appreciate nyo yung ginagawa ko. Kaya naglumakas ang loob nyo na gayahin ako, di ba? Kaya salamat. At sana kayo din, magtagumpayan nyo yan. Matapos nyo yan mga hulog boundary nyo na yan. Basta ang tip ko lang dyan, iwasan mo na muna yung mga maluho. Ano ba yung mga maluho? Yung kinakailangan, pagandahin mo talaga yung sasakyan mo. Kinakailangan yung gulong mo, branded talaga, di ba? Yung mamahalin talaga, yung mga rim, may rim naman siya, okay naman yung rim. Naka ano naman, di ba? Naka mags naman. Kailangan palitan nyo talaga ng maganda, di ba? O yung ano nyo, uh, seat cover nyo, kailangan naka-leather talaga na mamahalin, di ba? Yung mga ganon. Uh, basta kung ano mga burloloy, huwag nyo unahin yan. Ang unahin nyo, yung pinaka-maintenance ng sasakyan. Mga gulong, dapat laging kondisyon yan, mga pang-ilalim. Pag meron kayo marinig na konting kalampag, pagawa agad para hindi siya lumalap. Sira na yung shock, palit agad, di ba? Kasi pag pinabayaan mo yan, madadama yung iba.
Mas malaki ang problema. Yan ang unahin nyo. Huwag yung mga, wala yan, luho lang yan eh. Hmm, hindi naman kailangan yan. Importante lang sa sasakyan natin, malinis at uh, malamig ang aircon, walang kalampag, smooth, di ba? Yan ang unahin nyo. Huwag yung mga luho-luho niyan, pagandahin niya na kailangan bagong-bago yung leader yan. Ako nataba ko, hindi ako naka-leader, oh. Di ba? Ako naka-leader niyan. Saka na yan, pag uh, sarili ko na talaga at hindi na ako naghuhulog boundary. Alright, yan ang diskarte ko. Pag naka-loan kayo sa Grab, o yan ang unahin nyo kaagad. Lagi kayo may reserba. Kunwari sa gulong, o alam nyo naman, gulong, mapupudpud at mapupudpud talaga yan. Uh, bigyan na na kaagad ng ano yan, reserba. Magtabi kayo sa bangko, no? Para dyan talaga sa maintenance. Huwag nyong gamitin kung saan saan. Dapat magtabi talaga kayo. Okay? Kasi hindi mo inaasahan yan, bigla-bigla na lang, di ba? Kaya makasagi ka, automatic may pambayad ka kaagad. Wala ka na kasing aasahan na operator na yun ang sasalo sa'yo. Kasi ikaw na yan lahat yan, mga insurance na yan, di ba? Dapat mayroon ka niyan, nakatabi, pangrehistro, okay? Pang change oil, lahat ng ano, kailangan dyan mo ilaan yan. Huwag mong gamitin pala sa kailangan magandang maganda yung sasakyan mo, no? Ako hindi yun talaga, hindi yan ang focus ko. Okay, dito naman tayo sa malungkot. Hindi naman masyado, naghahalo lang yung lungkot at saka saya, okay? Kasi wala naman kasing saya kapag uh, natapos natin yung ating sasakyan na hinuhulugan, di ba? Yun yung luluwag ka na, makakaluwag-luwag ka na, di ba? So malungkot siguro, wala masyado. Uh, malungkot na siguro dahil tulad nga na sinasabi ko, kung meron naman talaga kayong kakayahan ng makapag-ipon, kumuha ng sarili, diba, hindi na kailangan makikihulog mo kasi mabigat talaga siya. Kumbaga, kung naghuhulog ka ng sasakyan sa kasa, parang dinoble talaga yung yung hulog mo sa araw-araw, di ba? Imbes na ito lang yung hulog mo, dahil nga hulog boundary yan, nanggaling na sa tao, siyempre tutubuan niya. Inutang niya doon sa kasa nung amo mo, tapos pinautang din niya sa'yo. Si dinoble talaga ang tubo. Pero ganun pa man, kung wala talagang kakayahan na kumuha, minsan kasi yun ang mahirap eh, yung paglalo, paglakad sa mga papilis, di ba? Ang daming inaasikaso. Pwede na naman. Basta yun lang. Yun lang ang tips ko dyan sa inyo. Iwasan na yung mga maluho kinakailangan. Kasi marami akong kakilala eh. Pinalitan seat cover, di ba? Eh, naka-leader kagad, mamahalin na seat cover, fifteen thousand, di ba? Mahalaga, ganun. Dahil naka-loan sa Grab. Pinalitan yung gulong, pinalitan yung mga mags, di ba? Yung mga ganun. Sa palagyan ng mga ilaw, mga fog light, di ba? Mga kung ano-anong mga borloloy nilalagay dyan. Bandang huli, wala nang pang-maintenance, sa huli, surrender eh. <laughs> Di ba? Yan ang sayang.
Hmm. Pinaganda mo ng gusto. Huwag ka dyan muna mag-focus dyan. Kailangan lagi ka may tabi. Para kung in case of emergency. No? Ganun yun. Kaya, sige. Dahil nandyan na kayo. Pinasok nyo talaga yan. Laban lang. <laughs> Laban, tiyaga, tiis, tipid, magtipid. Okay? Huwag sayangin ang bawat araw ng biyahe. Except sa coding yan, pilitin nyo magpahinga talaga ng coding. Huwag nyo isagad niya masyado. Maglaan kayo ng oras talaga ng pahinga. Tapos yung coding, ipahinga nyo talaga yan. Kasi isa lang yung ating katawan. Manghihina at manghihina ka. Okay? Pag napagod ka na, baka iba na maiisip mo, ayaw ko na, surrender na, sa uli ko na to. Wala na. Sayang ang pinaghirapan nyo. Okay? Kaya ako, kahit hanggat maaari, ilalaban ko to, diba? Hanggang sa abot ng aking makakaya. May opportunity na nga sana na pinapalo na ako ni Grab sa, di ba, yung hulog boundary din si Grab mismo, eh, hindi ko na inano kasi nauna na ako dito eh. Eh, siyempre, taon na yung binilang noon eh, nung bago nag-alok si Grab eh. Sayang kumbaga. Marami pa namang opportunity na darating. Di ba? Okay, so sa mga nag-umpisa na dyan at papasok pa lang, sige. <laughs> Kung gusto nyong maging kagaya ko, <laughs> laban! Go! <laughs> So ayan, bago tayo magtatapos, uh, shoutout muna tayo sa ating uh, masisipag na subscribers at uh, matyagang nanonood sa ating mga vlog. Unang-una na riyan ay kay Idol Edmar Dumaging. Good evening, Idol. Shoutout sa iyo. At kay Sir Alex Buenaventura. Uy, Buenaventura, maraming Buenaventura sa amin sa Mindanao. Magandang gabi po sa inyo, Idol Sir Alex, no? Ingat. At kay Togsky Fernandez. Ingat, Idol, shoutout sa iyo. At yun na nga, diretso na tayo sa ating earnings, ang pinaka inaabangan ng ating mga subscribers. Let's go! Yan mga ka-P J, ah, dito na tayo magtatapos. Ang oras natin ay alas otso singkwenta y siyete. At ang earnings natin ngayon maghapon ay six thousand four hundred ninety-four at naka thirty-five na bookings. Okay? At meron din tayong good news, no? Hindi natin ini-expect na makuha natin yung ating incentive ng Saturday and Sunday. Ayun, twenty-one rides, four hundred fifty. So, di ba? Halos seven thousand na rin tayo. Okay? Kasi six four ninety-four At saka four fifty. Diba? Tapos hindi lang yan mga ka-P J, meron din tayo nakuha na GrabPet. Ayan o. GrabPet, apat na piraso. So ang apat na piraso ay two hundred twenty-four. Alright? O, talagang seven thousand tayo ngayong araw ng linggo. Okay. So hanggang dito na lang muna ako mga ka-P J. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Medyo mahaba yung ating vlog ngayon. Di bali, para hindi lugi yung pag-upload. <laughs> Pag maiksi lang kasi, di ba? Dapat medyo mahaba-haba ng konti. O, abutin mo lang ng twenty minutes. Para pag natatraffic kayo, hindi kayo maiinip. Okay, so hanggang sa muli mga ka-P J. Paalam pansamantala. Siguro, umira na naman ang katamaran ng aking kamay.
Huh?
Gumalaw.
Pero